Hello guys! Ayan, day off na. Tara nang mag maglakwatsa. Ayan. So ayan guys, dito ako dadaan sa sa dinadaanan namin ni Winter papuntang metro. Kasi malapit lang naman. So ayan, tara, samahan niyo ako. Maglagalag tayo. Ayan, pwede tayong dumaan sa mga ila-ilalim niyang building na yan. Kasi doon din ang lusot niyan. Pero dito ako dumaan sa ano, kasi mainit sa ilalim. Walang uh, hangin. Kaya dito, ayan, dito tayo dumaan sa maaraw. <laughs> Pero at least may payong tayo. So, malapit lang dito yung metro. Kaya walking distance lang. Ayan. Eh, shortcut. Kasi pag doon pa ako dumaan sa highway, mapapalayo ako ng kaunti. Kaya dito tayo dadaan sa pa, pa shortcut shortcut. So, ayan guys, kahit mainit, masarap maglakad kasi mahangin, tsaka malamig na yung hangin, hindi kagaya pag summer guys. So, ayan, matatanaw na dito yung metro. Ayan guys, ayan yung daan ng tren. So, malapit lang. Ayan. So, ayan, and dito na tayo. Ayan, kung makikita nyo, ayan, yan ang tren, yan ang metro. Diba, malapit lang. Oh. Yan, dapat dyan tayo dadaan sa ilalim na yan sa mga parking area. Ayan na. Oh, diba? Picture. Ang ganda. Oh. Sarap maglakad guys, maliwalas. Malamig ang panahon. Oh, ayan guys. Ah, diba? Picture, picture pag may time. So, ayan na guys. Ayan na yung metro. So, magko-cross lang tayo dito sa tawiran. Ayan. So, ayan na yung metro. Ayan na yung tren. Ayan. So, dito tayo tatawid. May tawiran dito. Ayan. Ay, kapatay muna natin at tayo ay tatawid. Tapos dito, eto na guys. Andito na tayo sa lapit sa metro. At dito, pwede ka tumambay dito sa mga bato-bato na yan guys. Ang ganda. Ayan. So, dito, meeting place. Ayan. Yung mga upuan. At here we go na. Let's go. Mag-trend na tayo. So, ayan guys. D M C C Metro Station. Mm-hmm.
Hmm. At akyatin natin yan. Hmm? Galing tayo doon at andito na tayo. Paakyat tayo dito ngayon sa metro. At syempre, magagala na naman ang inyong Nanning Gala. Hmm. Ayan guys, meron diyang kainan. Yan guys. Tingnan nyo. Ayan guys, lakad pa rin tayo. Diba? Mahaba-haba konting lakarin. So ayan guys, wait lang. Ipe-prepare muna natin itong ating bag. Saka yung Noor card, syempre. Close muna natin itong payong natin. Ilagay natin sa loob. Kasi hindi naman na natin gagamitin. At ready natin yung Noor card natin, syempre. Ayan guys. Dito. Okay. So tara, let's go. O, diba, yung iba parang matutulog lang. Diba? Pero kahit ganyan, ang mahal niyan. So, tingnan natin. Okay, may laman pa. At doon tayo. Akyat tayo doon. So, ayan guys. Wala na, nakalis na, hindi natin naabutan. So, maghintay tayo na four minutes. Okay. Ayun na, malapit na.
Your attention, please. The train to Center Point will arrive at platform one.
Padating na po ang ating train. Nasaan na? One minute. Ayan na. Ah. Whoop. There we go. Let's go. Ah, puno na. Puno na, puno na. Let's go inside.
Metro Station. Sobha Realty Metro Station.
المحطة القادمة هي شوبا العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى برام دبي. يرجى من الركاب المت...
So, ayan guys, nakababa na tayo. Hindi na ako nakapag-video kasi maraming tao. Ayan guys, bumaba tayo dito sa Business Bay Metro Station kasi mas mabilis ang bus dito.